Sa ating mga lolo't lola, kahit hindi natin kamag-anak, kung matanda na, pinagbibigyan mo yan. Kaya nga yung mga senior citizens, may mga cities na libre na magsine, magsine kayo na magsine. Di ba? Para masulit ang mga ipinapahiram pa sa atin ng panahon ng Panginoon. Kaya kailangan sensitive tayo. At alam niyo, siyempre, ang laging kalaban ng mga matatanda, inip. Naiinip yan, lalo't sila lang ang tao sa bahay. Wala nang inasam, kundi dumating yung mga tao na gabing-gabi na magdadating, ang pagod na pagod na, kikis lang, magmamano, tapos na. Siyempre, ang matatanda gusto makipagkwentuhan. Gusto niyan, medyo hinihilot-hilot mo yung binti niya, yung mga kanyang batok. Kaya hindi naman kuminsan laging may sakit, nagpapahilot eh. Gusto lang may kasama, may kausap. Eh kasi kung hindi naman magpapahilot sa'yo, ayaw mo magstay doon. Kaya, anak, hilutin mo muna ang paa ko. Actually, hindi lang yung nagsasabing, gusto ko lang ikaw kausap. Mga kabataan, pag pinapagalitan kayo ng mga magulang nyo, pag ginagabi kayong umuwi, madalas namimiss lang kasi kayo. Hindi dahil ayaw nila kayong sumaya, ayaw nila kayong magkaroon ng fun. Gusto na nila kayong makita, gusto na nila kayong makakwentuhan. Eh, ang mga kabataan ngayon, eh, nandun nga sa bahay, text naman ng text, hindi mo lang makausap naman tino. O kung hindi naman, may mga laro-laro, may computer, may limang ka-chat. Kung paano napagsasabay-sabay yun, himala. Pero ang magulang, hindi maisabay. No? Kailangan meron tayo, lalo bata ka pa, meron kang ministry sa matanda. Huwag mong kakalimutan yon at tatanda ka rin. Diba? Ang sinasabi sa Bible, kung ano itinanim mo, aanihin mo. Kaya kailangan mapagmahal ka rin sa matatanda dahil darating ang panahon, ikaw naman ang mangangailangan ng pagmamahal na yon. Weather-weather lang yan. No? Kanya-kanya lang yan ng turn. It's your turn if you are young. At kung matanda ka na, it's your turn naman to enjoy the love of those who are young. Para yung pag-graduate natin, of course, I don't like to call death death. I always call it graduate. Pag kami nagte-text sa akin, namatay na po si ano, sabi ko, say gumraduate. Ay, gumraduate na po si... Because that is really graduation. And many will even graduate with honors. No? Yung mga crowns, yung mga rewards ng Panginoon, paano matatanggap kung wala ka dun sa kanyang presensya? Gusto nating mabuhay ng mahaba at malusog, pero kung panahon na to go, go. Because you're going to God. You're going to your Maker. Remember your Creator in times of difficulty, in times of sickness, even in times of graduation. Meanwhile, ano ang lesson? Kung bata-bata ka pa, enjoy the passion of the moment. Darating ang panahon, mawawala yung passion. Kaya huwag tayong killjoy, mga kapatid. May mga bata-bata pa, may passion, hayaan nyo sila. Ang hilig-hilig, halimbawa mag-chess, hayaan mo mag-chess. Darating ang panahon, ayaw na rin niya. Ang hilig-hilig niyang gumawa ng ganito, ng ganon, magkutkot ng mga motorsiklo, mag-repair ng kotse, mag-ikebana, mag-origami, kung anong hilig niya, hayaan ninyo. Kasi darating ang panahon, sasawa na rin siya. Kailangan, masabi man lang niyang, nagawa ko naman yung gusto ko nung may lakas pa ako. Kaysa lagi siyang nagsisising, kung may nagawa ko lang sana yon, sana may nangyari sa akin.
Kaya dapat tayo supportive of each other. Alam niyo po yung mga tumatanda, siyempre ang kalaban niyan talaga, inip, lungkot, insecurity. And then you begin to really grasp your mortality. Nagiging real sa iyo yung concept of death. And if you don't look at that with the Creator in your mind, you will be depressed. No? Kaya marami sa mga matatanda naghahanap ng diversyon. Huwag natin silang pigilin. Buti nga may diversyon. No? Kesa sa naman sila malungkot, mag-isip, mag-alala, hayaan mo magbingo. Eh kung yun ang kaligayahan niya, no? Basta hindi naman niya ninanakaw yung pantaya. No? Kaya mayroon naman mga matrons, gustong mag-dancing-dancing. Eh, mano naman kung mag-dance siya, basta hindi naman siya nangangalon niya. Ano? Ano naman ang masama na sumaya siya sa buhay? Ano naman ang masama na mamasyal kung gustong mamasyal? Kaya yung diversyon, minsan pag hindi mo naiintindihan yan, dahil masaya ka, kontento ka sa buhay mo, may energy ka pa, akala mo nagsasayang siya ng panahon. Pero kaysa naman magtirinta siya at nakatingin siya sa araw na ganon, mabuti nang may diversyon. Kaya mga magulang natin, kung wala masyadong pera, supplyan nyo para makapagdibersyon. Makapamasyal, makapunta dito, makapunta doon. Kaysa naman sa nag-aabang na lang sila, nakaritin sila ni kamatayan. Alangan namang yun na lang ang gawin mo sa buhay. Kailangan inabutan ka ng kamatayan na nagbubugi. O kaya ay kumakain, namamasyal, at sulit na kamatayan yung nang-enjoy ka. Kaysa inabutan kang handang-handa na, nakasuot ka na talaga pamburol, dahil wala kang ginagawa sa buhay. Kaya ang mga tao, mga kapatid, halimbawa may sakit, hindi makalakad, buhatin ninyo, i-wheelchair nyo, ilabas nyo ng bahay. Ipasyal nyo sila, paarawan, ministry yan. And God loves that. No? Yung ganong klaseng ministry. Kaya nakita niyo sa Bible yung balo, namatay bigla yung anak, lungkot na lungkot. Naawa si Jesus, binuhay tuloy yung anak. Sabi, "Uy, bumangon-bangon ka dyan, aga-aga mo namatay, walang mag-aalaga sa nanay mo." Siyempre, mas masarap at dapat yung anak ang naglilibing sa magulang kaysa yung magulang ang naglilibing sa anak. Mahirap naman yun lalo. Kaya mga anak, meron tayong duty na magpalakas ng katawan, mag-ingat. Dahil kung hindi ka nag-iingat, nagpapabaya ka, baka bigla kang mamatay, maunahan mo yung magulang mo. Masakit naman nun para sa magulang. Kaya may duty tayo to keep ourselves healthy and alive so that we can continue to minister to our parents. Huwag kayong judgmental sa mga may diversyon. Alam nyo nga yung iba, at of course, hindi ito ngayon excuse. Kaya yung mga iba, ang tanda-tanda na na magkakaroon ng boyfriend na bata, eh kung byuda naman siya, eh ano naman ang problema mo? Bakit? Diba? Hayaan mo. O kaya, byudo ang girlfriend niya, ang bata-bata, chismisan ng buong barangay, ang bata ng girlfriend. Inggit lang kayo, no?
Kasi naman kung matanda ka na, alangan mo gusto pag girlfriend mo, aakayin mo rin. Lalagyan mo ng Salonpas, no? Kaya gusto mo medyo bata-bata para makalimutan mong matanda ka, sumigla ka rin, sumaya ka, at inaasahan mo naman na maaalagaan ka niya pagtanda mo. Kaysa kukuha ka pa ng super tanda. Eh, siya namang bata, gusto yung matanda kasi siguro abandoned child. Hindi lumaking may magulang, eh di nagkamagulang siya. Ito namang si matanda, nagkaroon ng taga-akay, na partner sa buhay. Two less lonely people in the world. Kaya huwag tayong mga kontrabida sa mga tao nagkakaroon ng kasiyahan. Basta hindi nila ninanakaw yan, hindi sila gumagawa ng masama sa kapwa. Lawakan ng paningin. Sapagkat kahit may buhay tayo doon sa kabila, eh isa lang ang buhay dito. Kailangan mag-enjoy ka. Kailangan i-maximize mo yung kasiyahan. Kasi pahiram na panahon ito. And we will account for our days. Sasabihin ni Lord, nag-enjoy ka ba? O binigyan kita ng talent na mag-music, nakapag-music ka ba? Anong ginawa mo sa buhay? Mahalaga yon. Para pag dumarating yung panahon na gagraduate ka na, no regrets. You can say, well, I lived life. I had a life. It wasn't a perfect life, but it was generally a good life. Thank you, Lord, for lending me time on earth. Ang dami kong nakaing pakwan. Ang dami kong napanood na sine. Ang dami kong nalaro ng mga games. Ang dami kong nakain na manok. Salamat. Now I'm ready for the next chapter of my eternal life. Pasalamat sa Diyos dapat ang namumutawi sa ating labi kung tayo babalik na sa Kanya. Hindi hinihila ka na, ayoko pa, ayoko pa, ayoko pa. Kailangan kasi may panahon ng lahat. Kaya sinabi din ng Ecclesiastes chapter 3, for everything there is a season and a time for every matter under heaven. There's a time to be born and a time to die. So while alive, live. When you're going to die, die. Para hindi lagi tayong nag-i-struggle.